Kayo ba ay mga tanga? Ako ang amo at lahat kayo ay kailangan gawin ang sinasabi ko.
Tama ka, Ginoo. Ikaw ang amo.
Ano, baguhan?
Sabi ko ay tama ka, Ginoo. Ikaw ang amo. Nagsasalita ka ng walang pag-aalinlangan.
Tama ka.
Kaya ngayon ay may gusto akong ibigay sa'yo.
Ano yung baguhan?
Ang aking sulat ng pagbibitiw.
Talaga, baguhan? Ayaw mo na magtrabaho dito? Malaking pagkakamali.
Bueno, bilang bagong empleyado, ang kakayahan mong mamuno ay nakakabahala. At kung mamarapatin, bago ako umalis ay gusto kitang bigyan ng mga payo.
Ano ang ituturo mo sa akin? Sige, sabihin mo, gusto kitang marinig, baguhan.
Bueno, Ginoo, di ko iniisip na masama ka, pero sa ilang pagkakataon ikaw ay nawawala. Naniniwala ako na ikaw dapat ay pinuno, pero ngayon, isa ka ng amo.
Ano ang pagkakaiba?
Ang amo, sinasabi ay ako. Ang pinuno, sinasabi ay tayo. Ang amo ay nabubulag sa pagmamataas habang ang pinuno ay alam ang totoo. Ang pinuno ay laging nagtatanong, ang amo ay nag-uutos. Ang amo ay nangduduro pero ang pinuno ay nag-aabot ng kamay. Ang sabi ng amo ay magpatuloy ang pinuno, tayo ay magpatuloy. Ang pinuno ay kumikilala ng ideya, ang sabi ng amo, ayoko niyan. Ang amo ay ibababa ka, ang pinuno ay iaangat ka. Dahil ang pinuno ay nagmamahal, ang amo wala kahit na.
Ano?
Ang amo ay manggagamit at mapang-abuso ng tao. Ang pinuno ay inaayos ang tao. Tinitingnan kung ano ang makakabuti para mapagbuti ang tao. Ang pinuno ay dalubhasa sa sining ng inspirasyon. Ang amo ay dalubhasa sa sining ng manipulasyon. Ang amo ay laging sumisigaw na akala mo lahat ay pagmamayari. Ang pinuno ay tinatrato ang tagalinis na para sa nagmamayari. Sila ay madamayin at alam na komunidad dapat ang prioridad. Ang mga amo, akala nila ang kultura ay bagay na nakikita lang sa yogurt. Ginoo, tanungin mo ang sarili mo, hindi ako nagpapanggap maging guro. Pero may narinig ka na ba salitang amo ng mundo? Ito ay laging pinuno ng mundo, pinuno ng relihiyon, pinuno ng komunidad, pinuno ng negosyo. Di mo ba nakikita? Ang pinuno ay ang dapat maging ikaw, ang amo ay maliit lamang. Ginoo, ang negosyante ay may malaking responsibilidad. Naniniwala akong tayo lang ang makakapagligtas ng ating mundo. Literal.
Tayo?
Hindi politiko, hindi ang gobyerno, hindi ang pagiging relihiyoso, kundi sa pagsisilbi sa ating kliyente ng mabuti sa bawat isa.
Ating kliyente.
Marahil iniisip mo na ang serbisyo ay di tayo dadalhin sa malayo at marahil iniisip mo kapag sinimulan natin magserbisyo ay babagsak ang ating stock. Bueno, ang mahusay na si Henry Ford ay manglulumod dahil sabi niya ang negosyong nakatuon sa serbisyo ay merong alalahanin sa kita.
Ating stock? Talaga? Ano yun?
Ito ay kahiyahiyang lalaki. Ginoo, ito ay isang tawag dapat bigyang halaga. Nandito tayo para magtrabaho para sa pangarap, hindi para sa pera. Nandito tayo para maging kamangha-mangha at kagilagilalas, hindi para unawain at para baguhin.
Ang kita ay dadating kung tayo ay nakatuon sa pananaw at tayo ay magkakaroon ng pinakamalaking ROI, ang balik ng intensyon. Ginoo, ako'y umaasang ikaw ay magbabago at malalagpasan ng iyong pagsubok. Ang dami mong tinuturo tungkol sa pamumuno ngayon dito. Ang karamihan ay kung ano ang hindi dapat gawin.
Teka, teka, teka. Paano ang dami mong alam tungkol sa negosyo at sinabi mo ating stock? Sino ang taong ito?
Bueno, ang totoo ay nagsinungaling ako. Hindi mo ako empleyado, Ginoo.
Sino ka?
Ikaw ay akin. Ako ang nagbuo ng kumpanyang ito at kailangan mo matutunan ng mga bagay tungkol sa ating tunay na kahulugan. Bukas ng umaga ay gusto kita makita sa ating pagpupulong.
Hey guys, my name is Prince EA and I want to thank you for watching my video. So I worked on this project with my friend Russell Brunson, who's right here. We believe that everyone has a leader inside of them. We all have a story to tell in a way that will inspire and impact others. So if you want to be a leader or an entrepreneur, then Russell just came out with a book called Expert Secrets, and we're going to give it to you for free. I personally read this book a few months ago and it inspired me so much that I found Russell. I reached out to him in his DMs and I really wanted to work on a project together. So whether you want to be an influencer, an entrepreneur, or turn any calling into a career, Expert Secrets will help you turn your knowledge, skills, and abilities into a powerful message that will change the lives of the people around you and the world. Because you see, we're here not just to make a living, we're here to make a difference and to live our making. Go to expertsecrets.com and pick up a free copy. Peace.